So guys, merong pumuntang mga followers, supporters dito, pero humihingi sila ng sticker pero naubusan na ako. Ayan sila. <laughs> Grabe naman.
Mga hindi pumasok.
Ayun. Ha? Nag-absent ba kayo? Posible na, wala daw kayong pasok. Ayun, may mga unit pa silang solid, oh. Kanino to? Sponsored by? Hindi, sponsored by Mama. Mama. <laughs> Ganon talaga. Pogi. Ano yan, boss? Nangyari ka? Taga saan kayo? Taga saan kayo?
Minanga Flourishing.
Minanga Flourishing.
Batangan.
Sayang, naubusan talaga akong ano, sticker.
Okay lang sa jeep ko dyan, Juliana Saligana.
<laughs> Shout out. Oh, sino ba pa-shoutout?
Ay, di ka na.
Papa-shoutout ka. Sayang. Pasensya na, wala akong sticker.
Shout out kay lang, idol, basta na vlog.
Ayun na.
Shout out kay Ma'am. Shout out kay Ma'am Mins.
Shout out kay Ma'am Mins.
Ma'am,
Ma'am, nandito kami.